Next song! Music, here we go! Sige, ito! We're good! Come on! Stop! Stop! Wait na! Oh my God! I am so happy! <laughs> so, eto ha, real talk. Siyempre, mga geodetic engineers kayo. Kinakabahan din kami mag-perform nakita ko si engineer dito. Wala kasi siyang reaksyon. Simula ko, no? nagsimula ko kayo. Sabi ko kanina sa kasama ko, sabi ko, kalison, pananin din mga engineer. May mo nag-butlay, pali sila katong taas at tubangan. Dinipin ko katawa si sen Ay <laughs> oh, siya, oh. Karoon kay, mutubang siya. Anak siya, arena <laughs> Correct! Sir, okay na ba? Sir, saya o ta? Tito, lang. kasi ano? Kaya? Ako na lang? Ah, sige po. Sige po. po. <laughs> Music. You... Okay lang, Saan Nakaupo kayo? Meron, meron na na Okay. <laughs> Sweet, okay sige, sir. Yung sa inyo, yung clap-clap ko. Parang lolo. Tapos ang